Ang daming termites.
Hmm? Bulok talaga siya, oh.
Wala na. Ano na yan lahat? Bulok na. Pati yun, oh.
Kaya nga.
You know, pumasok si London doon, no? Doon.
Mm.
Tapos biglang <laughs> natakot siya.
Lumusot? Hala, ang dami.
Anayin. Anayin siya.
Daming anay.
Eh, ikaw ba naman ipatong dyan sa kahoy, oh, di basa, oh.
Nababasa eh, no? Tapos nababasa.
Kahit anong gawin mo dyan, pag anay talaga, hindi mo na ano.
Semento nga, inaanay eh.
Oo nga.
<laughs> Ano?
Binahaya na ng anay siya.
Hmm?
Eh, talaga wala na, oh. Yung natira na lang, ano, yung putty. Yung paint, putty paint.
Oo.
Nawala na talaga yung ano niya, no? Yung kahoy niya.
Yung kahoy niya, inubos na nila. Wag lang, ano, pumunta dito sa kabila.
Ah, hindi naman.
Pina-spray na agad sila para malasing na eh.
Oo.
Dapat siguro Tanduay.
<laughs> Hindi naman ang Tanduay talaga.
Baka Ramcoke.
Rampok sila kahit gin, gin bulag.
<laughs>
Ayan, oh, bulok na oh. Oh. Buo lang sa tignan pero bulok pala. Oh.